Minsan lang ako nagka one, may foreman pa, dalawa.
Ayan, ito ang kumpare kong gwapo talaga. Ayan, gumagawa siya dyan, taniman ng ano po, yan, ng pichay. Ayan. Gumagawa, dumarating, dumating kami po dito, nandyan siya gumagawa.
Ito pare, sumikat tayo niya.
So ngayon, hindi na siya gumawa kasi ito, kakausap nga namin. Sabi ko, tuloy lang niya pagawa para <laughs> mas masarap yung magagawa na mayroon nakatingin.
Para may may pansa na.
Ganado ako kung gumawa yan pag ako ang nag-ano, gawa.
Marami si
Oh.
Maganda ang lupa pare maano.
Malambot na rin.
Oh, dati ko itong ano eh.
Ah.
Dati itong tinanim ko dati.
Sa amin kasi matigas ang lupa, parang bato.
Sa summer, dito na ako nag gaganito.
Hmm.
Mm, may Shopee.
<laughs> Kaya ito sa bagan.
Ayan po. Napakasipag ng tao po yan. Yan.
Para
Kaya isang kumpare ko po yan dito.
pa, ano tayo, makapagkape.
Ayan. Nabutan po namin nagagawa gawa siya diyan.
May kape kami dyan, kaso puro sabaw na lang.
Ayan. Ha?
Yung kape na, puro sabaw na lang.
Kape.
Hmm.
May ganun ba na ano, puro sabaw.
Wala nang laman ah.
Wala nang laman.
Hmm.
Ayos ang kape na yan, ang ano na. May kape pala ng ganun. Pag uh, kap, pero yung may sa, may laman, anong anong pangalan ng kape yun?
Ayun pare, kape puro.
Ayun, kape puro nga.
Mabuti't malambot ang lupa.
Hmm.